Halimbawa, nung patapos na yung kabuang executive session, isang panawagan sa National Security Council na iangat na kay Presidente itong usapin ng POGO, no, yung Philippine Offshore Gaming Operations, POGO bilang national security threat. Yung isang naging paksa din sa isang exclusive na unang bahagi ng executive session ay yung isinasagawang link analysis ng ISAFP tungkol sa POGO at iba't ibang mga sentro ng kapangyarihan o yaman dito sa ating bayan. Isang naging paksa rin ay yung itinanong namin na illegal revenue flows ng POGO. So ito, paksa na pinaka-relevant sa AMLC, lalo na patungkol sa meron bang at anong klaseng ganitong mga illegal revenue flows sa pagitan na ni na Mayor Alice Guo, yung POGO Hub niya sa Bamban at iba pang actor. So, sumaklaw yung buong umagang, tumawid pa nga sa hapong ito na executive session sa ganito at iba pang mga paksa.
So ma'am, dun sa sabi, akyat na sa Office of the President yung parang national issue ng national security threat, yun po yung napagkasunduan, ma'am?
Yun yung isang ipinanawagan, oo, suggestion siya nung executive session, kineri ko po talaga bilang chair na tulad nung ipinanawagan ko na ilang beses kay Presidente na i-ban na ang POGO, patigilin na ito, palabasin, paalisin na sila sa ating bayan.
O suggestion?
Na-raise din yung ganyang panawagan sa executive session at nasabi po namin directly sa NSC bilang sila yung council o body sa loob ng gobyerno natin na pinaka-concerned sa usaping national security.
Ma'am, the mere fact na hindi nyo nga pwedeng ibulgar dahil executive session, pero masasabi ba natin na mabibigat yung mga informations na na-share sa inyo noong ilang mga government agencies?
Mabibigat ang concern ng ating mga government agencies dahil pati sila sinusubaybayan nila syempre bukod sa sila'y resource persons dun sa investigasyon ng Senate Committee on Women tungkol sa kabuang madilim na kwento ng POGO sa ating bansa, lalo na sa puntong ito na particular iniimbestiga namin yung POGO Hub sa Bamban at yung kinalaman at personahe ni Mayor Alice Guo dyan sa hub na iyan.
At ma'am, dun sa na-share nila ng mga informations, na-establish ba yung nationality ni Mayor Guo at gayon din na-establish ba yung connection niya sa POGO at sa ilang mga criminal activities?
Walang nakabawas o nakabura dun sa namumuo talagang opinyon ng komite na siguradong may kinalaman siya sa POGO Hub dyan sa Bamban. Dun pa lang sa documentary evidence, tapos syempre yung ilang mga inputs mula sa mga resource persons. Wala ring mas matibay na ebidensya na siya nga ay Filipino citizen. So nananatili talaga at lalo lamang naging solido yung mga tanong kung siya ba ay citizen o national ng ibang bansa at hindi ng atin.
So what will happen next, ma'am, after nitong executive session? Ano yung susunod na magiging hakbang ng Committee on Women?
Kailangan pa namin magkaroon ng at least isa or ilan pang briefing, particular halimbawa mula sa AMLC, tungkol nga dyan sa issue ng illegal revenue streams. At pagkatapos nun ay pwede kaming magtakda ulit ng pagdinig na even sharper, even more focused than we have been so far tungkol sa mga isyong lumabas tungkol sa POGO in general at in particular tungkol sa POGO Hub sa Bamban, in particular kay Mayor Alice Guo, at lalong-lalo na dun sa lumilitaw na aspeto ng money laundering dito at sa ibang bansa sa rehiyon, at pati yung mga concerns tungkol nga sa national security.
Ma'am, may na-report po ba sa inyo na merong panibagong POGO Hub dyan sa Pampanga ba na ni-raid ng mga authorities ng PAOCC?
Yes, balita nga po namin sa pamamagitan din ninyo sa media, ni-raid po sa Porac. May naging concerns pa nga kung ito ba ay na-leak, ito ba ay nasunog, pero kung ano pa man, nairaos po iyan at malamang makakarinig na tayo sa kanila soon kung ilan ang kanilang na-rescue na human trafficking victims doon at ano pang ibang mga aspeto ng o anggulo ng POGO doon ang kanilang iimbestigahan na.
Okay, Marlon.
Ay, sorry, sorry. Oo nga pala.
When you say raise it to the president as a national security threat, what do you mean by that? Ano yung pinapagkaso mo lang?
Ang panawagan sa executive session na sinusuportahan ko ay in effect, nasabi ko na rin dati kay Presidente ng ilang ulit na Siya na, habang nakapagsalita ng at least minsan ng Senado dun sa committee report ng Senate Committee on Economic Affairs sa ilalim ng kanyang dating chair na si Sen. Sherwin na paalisin na ang mga POGO sa loob ng 3 buwan. Habang hindi pa yan na-actionan, ang executive naman ay pwede ding umaksyon. Kung si Presidente mismo ay magsabi na paalisin na natin ang POGO sa Pilipinas sa loob ng kung ilang buwan, pwede nang magsimulang mangyari yun eh. So ngayon, ang inaasahan ko ay mismong ang National Security Council bilang body sa gobyerno na may pinaka shop, kumbaga mandato tungkol sa national security, ay sana i-bring up na rin nila ito kay Presidente para makapagsalita na sila tungkol sa usapin ng POGO bilang national security threat.
May representative po yung NSC kanina sa Senate.
May representative din po sila, kaya naipahayag po namin sa kanila yung ganyang panawagan.
Di ba si Presidente po mismo yung chair ng NSC?
Yes, sila.
So, sa that advisory body, wala pong hindi pa napapag-usapan itong POGO as a serious threat to our national security.
I doubt na hindi pa nila ever na pag-usapan ito. In fact, nabalitaan din namin ilang beses sa inyo, sa media, na mismo ang National Security Advisor ay nagsalita tungkol sa POGO bilang isang concern nila. So hopefully ay dinigin ng NSC yung aming panawagan at dinigin din ni Presidente na pag-aralan ang POGO kung ito ba ay national security threat at kung yan ang mabuo nilang opinyon, ay sana umaksyon si Presidente laban sa POGOs.
After your executive session, mas nakakaalarma ba para sa inyo yung sitwasyon ngayon ng POGO sa Pilipinas?
Definitely. Mas nakakaalarma dahil walang reassurance na hindi ito banta sa ating mga komunidad o hindi ito banta sa ating pambansang seguridad. At ilang taon na itong problema ang mga POGOs mula pa ng panahon ni Duterte, ang dami-daming masasamang epektong dinulot, napako yung mga pangako nung simula na na-excite ang iba na magdudulot daw ng economic gains. Di naman nangyari yon. Ang laking utang sa buwis, tas yun na nga, ang daming masamang epekto sa ating mga komunidad at posible sa ating bayan. At kung hindi natin ito tutugunan ngayon, decisively, mananatiling at magiging mas malaki pang problema ito sa mga susunod na taon.
Before Ma'am, si retired Brigadier General Jerry Samudio, may pinadala po siyang mga information na parang sa tingin niya, warrant sa Senate inquiry. Galing daw ho ito sa isang dating Deputy Director General ng National Security Council. Ito ho yung mga details. Kaugnay po ito ng, sabi niya, ay significant presence and activities ng mga Chinese doon sa isang island sa Cavite. Nandito po yung ilan, kasi ang haba-haba ng sinabi niya. Approximately 30,000 Chinese nationals reside and work on Pogo Island, Cavite, formerly Island Cove Resort. And then all consumables such as beer, snacks, and soft drinks served and sold on the island are China-made and packaged. There are at least 2,000 Filipino construction workers on the island, housed separately. The island employs an airport-style entry system with computerized, colored, and numbered passes. A restricted VIP housing block which no Filipinos can access overlooks the Philippine Navy's Sangley Point Naval Base. At marami pa ho siyang ibinigay na mga informations na galing nga daw ho sa dating Deputy Director General ng National Security Council. So ang tanong ho niya, given itong mga alarming details, can the Senate initiate a Senate inquiry to investigate the truth of these matters kung ito daw ho ay totoo?
Kung matuloy yung pag-aksyon sa rekomendasyon ng Senate Committee on Economic Affairs na pinirmahan kong committee report na i-ban ang POGO sa loob ng 3 buwan, kung pagkatapos ma-finalize itong committee report ng Senate Committee on Women at siguradong irerekomenda naming paalisin na ang POGO sa Pilipinas, then kahit aling POGO hub, kahit saang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din.
Pero ba may initial info na kayo tungkol nga dito sa Island Cove?
Yung ganitong mga inputs mula sa social media, sa iba't ibang netizens natin at iba't ibang mga manunulat.
And then may mensahe siya sa inyo, ma'am, na sabi niya, "An inquiry is crucial for ensuring the sovereignty, security, and well-being of our nation.
Opo.
I trust in your commitment to safeguarding our country and hope that through your efforts, the government can take immediate step to address these concerns." Yun po yung message.
Maraming salamat kay General Samudio. And ifa-follow up po talaga namin yung panawagan sa NSC at sa pamamagitan ng NSC, panawagan kay Presidente.
Okay, Marlon.
Yung binanggit ni Ate Sally, di ba mas interesting yun kasi yung Island Cove, malapit na malapit talaga siya sa naval base natin sa Sangley Point.
Sangley Point.
And actually, even before that, may mga ganong concern na eh, na yung pagtatayo ng Pogos doon, baka parang smoke screen lang siya to surveil yung naval base natin sa Cavite.
That's why yung tanong sa NSC at kay Presidente kung ang POGO ba ay banta sa national security. Dahil may ganitong posibleng aspeto sa lahat ng POGO hubs dito sa buong Pilipinas. So, kaya interesante whether that hub or others dahil sa ganong aspeto.
Yung kung ano lang po yung pwede nyong ma-share, Senator, kasi yung mga binabanggit nyo na national security threat, can you mention even a few instances or issues discussed during the executive session na pwedeng hindi i-share sa public? Bakit nyo nasabing national security threat na yung POGO?
Nung simula ng executive session, akong nagpaalala sa lahat na executive session ito at subject sa rules ng Senado. Kinaya kong talakayin yung ilang mga paksa na tinalakay namin. Pero sigurado sa pagdating ng susunod na committee hearing, open hearing, public hearing, mai-surface na namin yung ibang mga punto na by that point in time, mas na-finalize na at hindi na subject ng ongoing operation or ongoing investigation.
Eh ma'am, i-follow up ko lang, in case na inyong imbestigahan itong sinabi ni retired General Samudio, mahalaga ba na humarap yung former Deputy Director General ng National Security Council kasi siya yung nag-share ng information sa kanya?
Si General Samudio?
Siya yung na nag-share sa kanya yung... Ah, siya ba mismo yung former?
Hindi, tinatanong ko.
Sabi niya natanggap niya yung message niya yun for a former Deputy Director General ng NSC.
Ah, alright. Okay. Posible, maimbita sila, but at the very least, yung kasalukuyang NSC ay tatanungin dahil sila rin naman ang dapat may institutional memory ng lahat ng mga information or intelligence na mayroon ang council.
Cecil and then Nino.
Apo, Ma'am Cecil sa Star. Ma'am, while you mentioned that you have gathered substantial information during the executive session, ano pa po yung ina-expect natin na hahanapin sa mga susunod na hearing po?
Well, if-finalize na lang namin, ano pa ba yung, sino-sino pa ba yung mga resource persons na dapat naming imbitahin? Alin pa bang mga anggulo ang dapat talaga naming ipin down? Merong bang anggulo na dapat bitawan na namin? Tapos, so basically yon, further sharpening, further honing yung magiging findings at recommendations namin sa committee report.
Schedule na po ba tayo for the next hearing, whether executive or open?
Wala pa pong schedule sa susunod na hearing. In between this executive session at yung susunod na hearing na iyon, meron kaming at least isa pang briefing mula sa AMLC tungkol dun sa illegal revenue streams. And then magtatakda po kami ng susunod na hearing.
Present, ma'am, ano na yung pieces of legislation that you could sense na pwede nating itulak na nakuha natin doon sa mga previous hearings ng Guo?
Marami-rami na rin. Starting from pagpapalakas ng implementasyon ng mga batas nating pumoprotekta sa mga kababaihan at mga bata, yung related labor rights na nilalabag sa illegal recruitment and detention, yung maraming lumabas sa aming investigasyon sa ang tawag nito, yung Pastillas scam, including yung pagpapalakas sa mga immigration-related na batas natin, lalo na higit na naging high-tech ang human trafficking for one. Tapos dito, yung oversight dun sa pagpapatupad ng mga batas tungkol sa hindi lang POGO kasi gusto ko at ilan sa amin iba na talaga yan, pero yung buong business model ng industriya kung saan siya nailagak. Meron ding mga rekomendasyon yung iba't ibang agencies na resource persons na pagpapalakas ng iba't ibang mga batas kung sa ilalim no na sila'y nag-ooperate para maging higit silang effective sa pagpapatupad ng kanilang mga mandato. So marami-rami.
Last na po, do you share po yung sinabi ni Senator Jinggoy na even the late registration na policy ng gobyerno dapat mai-revisit kasi parang na-abuse na in this case? Salamat po.